Hey guys, what's up? It's me again. So for today's video day guys, kay naa ako diri sa Kim Morales Salon kay nagpa-second session ko sa akoang kilay. So ang first session ani is katong September fifteen, and then kung magpakilay diay ta guys kay dili ni siya ingon nga first session lang siya kay dili ma-perfect ang iyang pagkaano pagkahimo. So kailangan nimo magpa second session para murag ma-perfect or manindot tan-awon ang imong kilay. So since one month na siya gikan pag first session sa akong kilay, so mag one month naman siya karon, so kailangan na siya i second session. So huy Ginoo ko Lord Diyos me. Ha, halang pud kay sa bulsa, so murag nagmahay naman pud siguro ko kay kanang murag wala na achieve ang kanang gusto nako nga kanang kuan, gusto nako nga shape, murag kanang bisag nag second session na ni siya, murag kanang gikulangan bitaw ko sa iyang kuan, gikulangan ko, murag kanang basta lahi man gud ko, basta dili na ko ma-achieve ang akong gusto nga kuan, murag kanang basta murag nagmahay ko unsa ba. And then mao na ni siya ang kanang result. So final result na ni siya kay second session naman siya taman, wala naman ni siya isunod. So magpa-retouch retouch naman lang ko ani pag kanang murag mapapa na siya bitaw tanan. So murag nagmahay ko nga kanang kuan kay kanang basta murag wala na achieve ang akong gusto bitaw nga kanang ikuan ikuan sa akong kilay ba kanang iporma. So wala tay mahimo kay human ang second session, and then mao na ni siya. So as uh, as you can see, nindot man pud siya pero murag dili bitaw ko kuan, murag kanang wala ko na kuan ba, unsa na, murag wala ko na kontento sa kanang pagkakuan bitaw nila, pagka-color, pagka shape, kay kanang murag naay kanang murag naay gamay nga kanang kulang, as in ana, basta wala ko na kuan. Mm-hmm. Wala kanang basta murag wala na achieve akong gusto na ano. So ingani na siya ang iyang result. So second session na ni siya, wala ni siya, di na ako na kailangan magbalik. So mga after two years na siguro ko magpa-retouch ani kay gasto kaayo, halang kaayo. So ingana jud na siya no, kay kailangan jud na ingani kay sige ba taglakaw ana niya. Kapoy kaayo mag-drawing drawing inig lakaw na to ay kay makalangan kaayo kay dag- kabalo na mo kay mga babae daghan kay itchos itchos mo lakaw, and then pinakalangan jud sa babae ang pagkuan jud, pagkilay-kilay. So mo na bahala na lang ni.